Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon ay tinitrain nga natin yung mga uh, handfeed natin dito na inakay. So kung makikita nyo, nung mga nakaraan natin na vlog ay dalawa lang. Ngayon apat na sila kasi meron tayong uh, kaibon na gustong uh, mag-acquire sa atin ng handfeed, i-train ko daw. So ngayon, yung kanyang dalawa na in-acquire, kasama na dito. So at saka si Tony at si Koy Koy nandito na rin. Kaya naman naging apat po sila. So ngayon, pinapalipad-lipad ko dito para po masanay. Kung sakali man na uh, makawala o uh, pakawalan sa loob ng bahay, kumbaga hindi po lalayo. Marami dito na nagugulat sa mga nadaan kasi akala nila kapag ibon tumatakas. So dito sa mga uh, ibon natin, imbis na uh, tumakas palayo, lumipad palayo, so hindi, bumabalik pa rin sa atin. So ano ba yung sekreto dyan para po hindi po kayo uh, iwanan o mag-flyby? Unang pinakasekreto dyan, kailangan ibad nyo yung ibon. So dito kasi sa mga uh, handfeed ko, kaya naman hindi sila lumalayo. Kada magpapakain ako, kumbaga sinasanay ko sila. Pinapagawa ko ng uh, kahit isang tricks. So paulit-ulit. So katulad itong ginagawa ko, kahit saan ko pa yan ihagis, kahit napakalakas yung uh, pagkahagis ko sa kanya, hindi siya lilipad o magpa-flyby. Kasi kumbaga biyasan na siya, na-train na natin ng matagal. So yun mga kaibon, so kung magti-train kayo ng ibon, kailangan hand-feed. Huwag po kayo magti-train mga kaibon ng uh, yung uh, malaki na. Kumbaga hindi po lumaki sa inyo. So mag-train po kayo hand-feed. Kasi kung i-train nyo po yung uh, malaki na, hindi lumaki sa inyo o hindi kayo yung nagpalaki, talagang iwanan po kayo niyan. So dapat uh, kung magti-train po kayo, yung kayo na yung nagpalaki. Katulad nito ng mga handfeed natin, ako na yung nagpalaki dito. Kaya naman nakuha ko na yung kanilang loob. Kaya bumabalik na bumabalik sila kahit ano pong gawin ko. So bumabalik na bumabalik na. Dito mga kaibon, sa mga uh, inakay natin na tinitrain na pinapakawalan dito sa labas, kahit busog to, ihagis ko, babalik at babalik sila kasi nasanay na. So uh, kung hindi sila babalik, magugutom sila dyan sa labas. Wala po silang uh, makakain. Kaya naman takot po sila na uh, lumayo. So ayan, hinahagis natin. So ayan. Yung iba, uh, nawawalan ng kontrol kung saan saan dumadapo. Kasi nagagawan sila na makadapo dito sa kamay ko. Kaya naman, kapag yung iba, Dumadapo kahit saan. So hayaan nyo lang yan mga kaibon. Meron naliligaw na isang tropa natin na kapwa natin mag-ibon. Natutuwa siya dito sa mga handfeed natin kasi hindi tumatakas. Panigurado, ibon yung kailangan nito. Kasi kung makikita nyo mga ibon, meron siyang dala-dala na carrier. Sinisipat-sipat niya nga lang yung mga ibon natin dito. Baka meron na naman tong uh, magustuhan dito sa mga ibon natin. So yan, lumapit na nga. Parang <laughs> masama yung tingin nito ah. Sabi ko nga sa kanya ay mag-handfeed ka na rin para meron akong kasama mag pre-flight doon sa bakanting lote. So yan. So gusto niya rin daw na uh, subukan. Hawakan daw yung syringe kung susunod daw sa kanya. So yan, sumunod nga sa kanya. Yan. Natutuwa siya dito sa mga inakay natin kasi ang amo. So parang gusto niya na rin na uh, mag-handfeed kaso busy to sa trabaho. Araw-araw to meron pasok. Maganda sana to kung uh, mailabas ko para magronda itong mga handfeed natin dito. Kaso ang dami kasi natin ginagawa araw-araw mga kaibon. So hindi natin magawa na mag pre-flight yan sa labas. Pero bakit hindi natin yan subukan? Siguro sa mga susunod na mga uh, buwan, baka makapag pre-flight na tayo.